Ngayon, magsegregate ako ng labahan. Kasi may sariling program yung mga yan sa machine. Pag pantalon, ay nako, ang buhay abroad. <laughs> Ito yung reality. Ayan, walang laman. So, dito yan sa mga pantalon. Tapos, kailangan maglinis ng bahay. Pag umalis ng bahay, pag may party, kailangan muna maglinis ng bahay. Tapos ngayon, pagdating ng bahay, ito na, labahan. Mamaya magtutupi ako. Natamad lang talaga ako magtupi. Ayoko talaga magtupi. Lalo na yung plancha. Dami na naman. Ayan. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5 yung ano ko, yung labahan ko. Ito, working clothes ito. Titingnan ko lang yung bulsa kung madumi. Tapos, lagay ko lang dito para sa working. Kasi iba yung program niyan. Tapos, yung medyas, iba din yung program. At saka bra, iba din yung program. So, separated yan. Hindi yan pwedeng mag halo-halo sa machine. Tulungan niyo naman ako. Sana all. May labandera. Nay! Halika na dito, Nay! <laughs> Ito naman yung white. Yan yung white. Tapos dito yung colored. Yan. Dito yung medyas, yung working clothes, tapos sa likod yung mga pantalon. So, yun lang ang segregation ng ano. So, ngayon magsasampay na ako. Papatayin ko lang yan. Tapos pupunta ako sa kabila para magsampay. Kasi meron kami sampayan dito na kahit winter, hindi na ako gumagamit ng dryer. Dito ko na siya sinasampay. Ayan, oh. Sampayan, oh. Ano ba yung way para magtipid ako ng kuryente sa bahay? Ito! Nilinis ko to ng todo. Ito yung aking Oktoberfest dress. <laughs> Tapos, yun, sinampay ko na dito. So, ready na ako. <laughs> Yan. Ganyan lang ang buhay abroad na mother at asawa. Dami na naman itong tupiin. Uy. Tapos, meron akong jacket. Jacket ako na LYN MURAT VLOG. Tapos, nakalagay dito, subscribes and like. Ngayon, sinusuot ko to kapag nasa work, kapag nasa trabaho, para makita yung mga taong nakatingin sa akin. Commercial ako ng sarili kong vlog. Yan. O, di tipid na ako sa kuryente. Tipid pa ako sa, ano, dryer. Hindi ako nagamit ng dryer. At saka yun sa mga way. So, meron pa ako isasampay. Ba yan? Limutan ko. Kaya nga ako naglaba.
Ito, nilabahan ko na to kahapon. Ayun, yung mga pamunas. Yan sa bahay. Medyas. Ayan. Puro medyas to. Enjoyin nyo lang yung vlog ko na to. Para may makapulutan kayo ng aral para magtipid ng kuryente. Ayan. Kapag nasa abroad kayo, ito gawin nyo. May basement kayo, linisan nyo. Tapos medyo mainit naman siya kasi nandoon yung heater nyo na machine. Linisan nyo. Doon kayo magsampay. <laughs> Kasi kapag may dryer ka, ang dryer kapag nagmamadali ka, halimbawa, may occasion, tapos nalimutan mong labhan, labhan mo sa washing machine ng 13 minutes. Tapos nalimutan, syempre maano pa yun, mabasa-basa, i-dryer mo siya. May dryer kami doon, pero hindi ko ginagamit. Yun, pang emergency lang yun. So, gagamitin ko yun. Kaso, mali, ano yun, lumang dryer. So, grabe yung gastos sa kuryente nun. Hindi ko na to iniipit, ganyan lang. Tapos, 2 araw siya dito. 2 days. Wala na, okay na. Ano ba yan? Daming medyas. <laughs> Galing sa party. Hindi. Oh, ito na ulit ang ginagawa ko. Reality. <laughs> Buhay abroad. Pasosyal pa dyan. Kayod tayo. Tapos, ito party. <laughs> Tapos, laba. <laughs> Wala kaming katulong. Tulungan niyo naman ako. Yung nanonood dyan. Share naman kayo ng blessing dyan. Mag-ano naman kayo. Pambili ko lang ng softener. <laughs> Maglagay naman kayo ng star sa akin. Sa mga videos ko. Kahit konti lang. <laughs> Lagay kayo ng star. Kahit 50 pesos lang. <laughs> Hindi ganito ang gagawin ko. Kapag kumita na ako dito sa Facebook, itutulong ko to sa mga nangangailangan. <laughs> Halimbawa, yung athlete na meron siyang international competition, si EJ. Ayun, tutulungan ko, magdodonate tayo sa kanya. Para ano, masaya. Tutulong ko to sa mga ano, may emergency, like nagkasakit. Yun, hihingi ako ng donation through stars. Kapag may bigay kayo ng stars sa video ko, ipunin ko yung pera ko. Tapos sino yung sakit, padala ko dun sa kanya. Huwag naman kayong magkasakit. <laughs> Para maipadala ko kayo ng pera. <laughs> Kaya may sakit. Kailangan maganda, malusog tayo. Yun, tapos na. Ano ba yan? <laughs> Salamat sa panonood. Dito. Dami kong tutupiin. Oh, apat. <laughs>